Hi guys! Kain muna tayo ng ice cream guys.
Mm.
Mm. Habang tatanim ako ng luya guys.
Pala, kumain kami ng ice cream para yung luya namin tumaba. Uh,
Excuse me.
yung mga buyay namin ang lalaki. <laughs>
So guys, ha. So ayan guys. Tatanim kami. Akin na muna to. So guys, oh.
Huwag mong ganyan.
Ganyan. So, walang taba yan.
Oh.
Nilagyan ko yan ng ano, mga compost. Compost. So, yan guys, ang tatanim natin.
Luya itatanim mo doon.
Hmm.
Dito yung ano.
May ugat na. Kuya, saan na to? Yan guys, oh, may ugat na siya.
Be. Ito, be. Ito pa daw. Avocado. Hindi na to.
Oh, yan oh, may ugat na guys. Ayan oh.
Malambot na eh.
Wag!
Oh, hindi na nga, be, oh. Wala na siya.
Rambo!
Malambot na siya.
Yan lang. Rambo, don't, don't go there, ha?
Hindi na yan.
Don't go far, go far, ha? Yan.
Ako muna, be.
Saya-saya ng mga alaga ko guys, oh.
Ito, ito gusto ko to. Yung sili.
Lumapit ka.
Ang sakit, oh.
Rambo! Stay here. Stay lang dyan, ha?
Ito pa. Dikit-dikit mo rin dyan para dumami ang laman.
Ganun ba yun?
Oo. Dikit mo dyan. Yan.
Yan, sama-sama na lang daw guys yung ano.
Ang luya, tapos ito isama-sama ko na rin.
Oo. Ah, wala pong ugat to.
O, sige na, itanim mo na yan. Sama-sama ko na rin ito. Hindi ko naman makuha. Baka mamatay, B.
Sama-sama na lang daw.
B.
Oh.
Baka mamatay ito.
Yan siya guys, oh.
Parang ang liliit pa kasi dito eh.
Faster ba? Ibutang mo na ni. Itong mga to. Hmm. So, ayan guys, naitanim na namin yung uh, luya. So, ayan oh. Ayan ang papaya.
B.
Ayan ang turmeric.
Papaya, dali. B.
Papaya. Yung aking mga talbos na tanim guys, oh, matataba na. Pwede na siyang anihin.
Papaya and saging guys. Ayan. So, check natin yung sobrang hangin kagahapon na ano yung ating saging na bali. Ayan guys, meron tayong, ayan, meron tayong tanglad, gabi, another papaya guys, ayan oh. Hitik sa bunga guys. Tama ko, nag-harvest siya, mahilig siya sa gulay. So ayan, mamitas ka na ng gulay para may pangsudan tayo ugma. Yun, oh. Tayo sa likod bahay. Ang tinatawag kong bukid. Ayan. Marami pa siyang bunga. Ayan guys, yung sinasabi ko sa iyo, oh. Sa inyo guys, oh. Kagabi lang to guys. Ayan, oh. Ang laki. Laking buwig. Kaya lang, wala naman tong talim. So, kukunin natin to. Tapos kung sino may gusto, kunin. Kaya, sa nagsasabi dyan na wala akong tanim na mang, na mangga tuloy, wala akong tanim na saging, ayan po, natumba ng bagyo, ay ng hangin kagabi. Ayan. Oh. So, ayan.
Ayan siya guys, oh. <clears throat> Tatanggal siya ng bunga, si Ate She. Ang cute niya, oh. Oh, di ba? Hi, Ate She.
Hello! Ay, hinog na pala guys yung iba guys.
Wow. Hinog na. Hinog na mga guys.
Ayan, oh.
Hinog na po. Oh, di ba?
Oo, pa ganyan. Straight lang, yan. Ayan guys, oh, hinog na guys. Kaparehas kasi ito sa kapitbahay namin guys. Pero tinuod guys, natanom na ako ni. One year ago na guys. Kaya guys, oh, daghanag, daghanag anak ang aking talbos. Kaya, ay talbos. Ang aking saging guys. Ayan. So ayan guys, oh. Lami kaayo na. Okay na yan. Iba naman.
Okay na. <clears throat>
Ibigay ko nga lang.
Uy, yung ano, oh.
Tara guys.
Nag, naghawak pala ako ng ano kanina.
Tara guys. Akin mga pusa guys, oh. Come here.
Bi, naghawak pala ako kanina ng ano, manghang. Sige na, yan mo na.
Ayan guys, tara.
And guys, oh, si Ate She, ayan, oh. Ako yung vloggers niya ngayon.
Ayun, ay. Ano may mga alaga natin?
Ah, yan yung alaga namin.
Nagpe-playground sila rito guys.
Okay.
Tara!
Roshi!
Tara! I-off mo na yan.
Off mo na yan. Off mo muna. Daming ano. Daming gabi.
Wow, lalaki ng San Fernando.
San Fernando ba yan?
Oo.
Yan guys, San Fernando daw yan.
Tumukain yan ha, pag malaki na.
Yan.
Kain natin yan. Mm.
Guys, oh, ang, la, ang, lak, ang laki ng ano, San Fernando, oh, laki ng gabi.
San Fernando.
Hmm.
Ala, may laman na yan.
Selfie ka dyan, selfie ka dyan guys. Oh, laki.
Ah.
Yung guys, oh, may bubuyog siya guys. Yan. Kaya pwede kayo makalakad-lakad kasi may nag-garden na dito guys.
Ang ako talaga, grabe.
Yan oh. Ayan oh. Yung aking saging.
Fernando.
May aanihin na naman kami guys. Ayan oh. May laman-laman na daw guys. Ayan. Ang daming laman oh. Ang daming ano.
Ah, naglilinis siya ng puno ng saging niyang tanim. Ang galing ni Ate She, vlogger na. Marami pa siyang tanim. Ako rin noon, nung nandun pa ako sa Tanay Rizal, ang dami ko rin tanim. Kaya hindi ko makalimutan yun. Mga guys, hindi ko makalimutan yun. Ang luwang naman talaga, babe. Ah, oh, ang luwang talaga, oh. Babes, tingnan mo, ang luwang talaga ng ano niya, oh. Ang luwang ng tinataniman niya, oh. Sa kanya lahat tanim niya mga yan. Saging, San Fernando, kamuting kahoy, mga punong kahoy. Ang dami talaga, oh. Malong, guys. At saka may araw, meron pa kaming alaga si, si Tikling. Ando na naman siya, oh, guys. Oh, ando na naman, oh. Okay, bye-bye.